Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang mga nangunguna ngayon sa listahan ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-five? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo dito sa channel ko at sa lahat naman ng makasolid na makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, check natin ngayon sino nga ba ang mga nangunguna sa listahan ng mga pageant page ngayon dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-five for the Sash Factor. Ang nangunguna sa kanila ay si Ahtisa Manalo, si Quezon Province. Pangalawa, si Laguna. Pangatlo naman ay si Siniloan Laguna. Pang-apat si Muntinlupa at saka si Taguig mula kay Sash Factor. So, ano ang reaction ko dyan? Ang reaction ko, bongga. Veterana pa rin ang nangunguna sa panlasa ng Sash Factor ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines para sa presentation yesterday. Yon, yung naganap na presentation yesterday. So, si Ahtisa ang nakikita nila na talaga namang nag-stand out sa conference at talagang masasabi nila na iba pa rin talaga ang dating ni Ahtisa Manalo para sa kanila. And then, pumangalawa naman dito si Laguna. Actually, si Laguna, iba din yung ipinakitang vibes. Kahit ako, talagang sabi ko sa mga baguhan, I think kung titingin ka talaga ng isa sa mga pwedeng ipadala sa Miss Universe, talagang pak na pak ang beauty ni, ano, ang beauty ni, ni Laguna. Sabi ko nga, iba yung ibinibigay talagang presensya, yung vibes, saka yung iba. Iba yung tindig. So sabi ko, in fairness kay Laguna. Pero tignan natin kung si Laguna nga ba ay isa sa mga talagang magiging tinik ngayon sa mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Si Niluan Laguna. Alam naman natin na iba din ang eksena nito. Grabe. Sabi ko nga kanina sa live ko, ang lakas maka-grand entrance, grand presentation, grand pasabog. So, yon. So, sabi ko nga, In fairness talaga, power ang nakikita ko dito kay ano, kay Yllana Aduana. From the beginning naman, gusto ko naman si Yllana Aduana. Yung wala pa ng si Ahtisa Manalo, sabi ko, naku, mukhang Yllana Aduana ang mananalo dito. At in fairness naman sa kanya, siya talaga yung masasabi ko para sa akin na yesterday, isa siya sa mga talagang bumulaga sa atin na wow, ang powerful nung dating. In fairness. And tignan natin, di ba? So, hindi mo pwede underestimate yung kakayahan ni Yllana Aduana kasi very powerful talaga din ang Yllana Aduana. Si Taguig, to be honest sa akin ha, si Taguig talagang sobrang surprise ako sa beauty niya. Iba yung datingan ng Taguig at iba talaga yung masasabi ko na galawan ng Taguig. Sobrang winner ang eksena ni Taguig para sa akin. Ang ganda ng ayos, ang ganda ng tindig, ang ganda, lahat ng pinapakita niya, wag lang siyang magsalita. In fairness sa kanya, isa siya sa mga nagustuhan ko. Next is Muntinlupa. In fairness naman kay Muntinlupa, grabe ha, si Winwyn Marquez. I love the way kung paano niya i-present yung sarili niya. Hindi ko lang gusto yung color ng ano niya, ng suot niya yesterday. Green. So, sabi ko, parang bakit nag-green? Anyway, nadala naman niya ng bonggang-bongga. So, ibig sabihin nito, iba talaga ang pinapatunayan ng reyna. Kasi she's a queen, di ba? Reyna siya eh. At talagang masasabi ko, gagalaw at gagalaw yan dyan. Mapapansin at mapapansin talaga siya. So, kahapon, isa siya sa mga napansin ko, tindig pa lang winner, walang kupas. Panalo ang isang Winwyn Marquez para sa akin. So, pero sa desisyon ng Sash Factor, si Ahtisa ang kanilang number one. And then, syempre, bumanat din si Sultan Kudarat para sa number six, di ba? Sa number six spot nila. Si Bohol, mm-hmm. Si Baguio, si Benguet, at saka si Cebu Province. Ayan yung mga nag-shine sa kanila. And then, nandito din si Nueva Vizcaya, Cebu City, Isabel, Isabela, Tarlac, at Batangas. So, magbibigay ako ng top ten ko kung sino yung parang talagang bongga sa paningin ko. So, simulan natin. Siguro, I like uh, number ten ko, si Iligan. Gusto ko talaga si Iligan. Ewan ko, iba kasi yung vibes na ibinigay niya sa akin. And parang feeling ko, ex-senadora talaga ang lolo mo. So, yon. And then, next is Tarlac. Sobrang na-surprise ako sa beauty ni Tarlac. Sabi ko nga, in fairness sa mga taga-Tarlac ha, So, meron silang pambato ngayong taon na to na talagang grabe ang beauty. So, I think Tarlac is one of the, ano, ngayon parang feeling ko mapapansin. Pero depende yan sa magiging laro niya. Kung kaya niya ba umarangkada, kaya niya bang umeksena, kaya niya ba talagang magbigay ng magandang performance. So, yun. So, si Tarlac. But alam niyo, sa totoo lang, pwede din to maging Miss Charm. And then, sama natin syempre si, ano, uh, I think I love Benguet. Oo, si Benguet. Gusto ko si Benguet dahil gusto ko yung beauty na meron siya. Masyadong malakas yung dating. At parang feeling ko si Benguet ang isa sa mga dapat nating abangan sa competition na to. Newbies, parang malakas. I think Benguet. So, ayan, si Benguet. And then, gusto ko din si Baguio. Talaga. Para sa akin si Baguio, iba talaga yung ibinibigay na vibes ni Baguio. Sobrang natutuwa ako sa eksena ni Baguio dito sa ipinakita niya kahapon. Very powerful. Yung dating niya talaga parang pak na pak winner. Mm-hmm. So, yon. And then, gusto ko din syempre si, sa mga baguhan, I think, uh, sige, Isabela. Interesting ako kay Isabela, pero mas parang gusto kong makita at abangan yung galawan ni Cebu City. Oo, yun. Ayun, silang dalawa. Itatay natin. Pero yon. And then, of course, para sa akin, gusto ko din syempre yung ipinakita ni Sultan Kudarat. Sobrang kalmado lang, pero depende. Depende yun sa laro niya. So, yun. So, sa number five spot ko, syempre, Muntinlupa para sa number, ah, number five spot ko. Muntinlupa kasi parang nakita ko yung galaw ni Muntinlupa na talagang grabe. Iba yung, iba yung aura, iba yung tindig, and I think she's one of the top. Uh-huh. So, top five. So, depende pa yan sa mga susunod niyang eksena. And then, gusto ko si, uh, I think ha, Laguna. Oho, si Laguna, sobrang, sabi ko nga sa mga newbies, si Laguna yung isa sa mga talagang pwedeng tumungtong sa top five. At iba ang vibes na ipinapakita ni Laguna. In fairness kay Laguna, palaban. Mm-hmm. So, Laguna. And then, gusto ko I think number three ko si Ahtisa Manalo kahapon. Si Ahtisa Manalo sobrang simplihan eh. Nairita lang ako dun sa paribon. Hindi ko alam. Basta ayoko nung paribon niya. <laughs> Hindi ako natutuwa. Pero yung ipinapakita niyang galawan, sabi ko tamang timpla, tamang galawan. Mas, mas okay. Nakalmado siya more than dun sa laban na laban siya. Kasi parang feeling ko pag laban na laban siya, mas nawawala siya sa wisyo. Pero kapag ganito lang yung galawan niya, I think good. Mm-hmm. And then, sumunod ay, eto talaga, number two ko si, ano, si Taguig. In fairness kay Taguig, ang ganda-ganda ni Taguig yesterday. Sobrang winner talaga yung galawan ni Taguig. At saka sabi ko nga si Taguig, oh my God, laban niyan Taguig. In fairness sa kanya, sobrang ang klaro ng suot, ang klaro ng makeup, ang klaro ng ayos ng buhok. Doon lang sila nagkatalo ni Ahtisa. Actually, parehas sila ng itsura ni Ahtisa eh. Na parehas silang maganda, parehas yung styling. Pero kasi naglagay kasi ng ribbon si Ahtisa. Kaya parang sabi ko, off naman yung ribbon na to. Pero ayun, so mas lumabas talaga yung beauty ni Taguig dito. Sabi ko, ay okay. So sumunod si Siniloan Laguna. Ayan na, si si Yllana Aduana. In fairness sa kanya, very grand ang dating niya. Grand, grand entrance, grand dress, grand styling, everything. But in fairness sa kanya, total package. Pag tinignan mo siya kahapon, wow, very powerful. Yung word na powerful, ayun yung talagang nag-e-express doon sa ipinakita niya. At yung parang sabi ko nga, ayaw niyang magpakabog. So, depende na lang niya sa organization kung ang gusto ba nila yung galawan ni Yllana Aduana dito, kung siya ba yung talagang napipisil nila na maging Miss Universe Philippines, but depende. And then, Ahtisa, I think, lalaban yan. So, yon, abangan ninyo, syempre. So, yon, ayun yung top five ko yesterday. Syempre, top ten ko, Iligan, Tarlac, Benguet, Baguio, Sultan Kudarat, and then, I think, uh, si Muntinlupa, tapos si Laguna, si Ahtisa, Quezon Province, si Taguig, at saka si Siniloan, Laguna. So, sila yung mga nakita ko kahapon na sobrang winner ang galawan. Kaya sila yung top ten ko. Anyway, so mababago pa yan guys. So, abangan natin yung mga eksena at mga susunod na pasabog ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Pero ikaw ang tatanungin ko, sino nga ba ang top ten mo? So, i-comment below mo yan. So, yan! So, maraming salamat guys sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and My channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.